At sa wakas nabuo na natin mga master yung ating project na DIY solar power generator na pansarili lang namin mga master. Ayan, na-wiring na natin at kunting ayos na lang ng wire bago takpan. At ito nga pala yung kanyang inverter, 800 watts na ginawa nating 60 Hz dahil 50 Hz lang yan mga master. May ginamper lang tayo dyan at may tinanggal na hinang. Tapos yung battery niya ay 26650, 3 series, 8 parallel. Ayan, tas nilagyan natin ng boost converter kasi yung max charging lang ng ating battery ay 12.6, kaya kailangan natin ng boost converter para ma-adjust natin, mataasan natin yung output ng battery, maging 13.8 or 14.2. Ayan yung kanyang mga wiring mga master. Napakasolid ng wire at makakapal. Ito ay pansarili lang namin mga master pagka mag-outing outing kami, magligo sa dagat, para may magamit kami mga master sa aming mga gadget, electric fan, or charge ng cellphone, ilaw. Ayan, mayroon dito sa gilid output ng 220 at switch ng inverter, may fuse, may voltmeter mga master. Napakasolid. At syempre mga master, dito sa may gilid nandito naman yung input ng AC charger, may fuse at saka mayroon siyang ayan, exhaust fan. Automatic yan iikot pagka mainit na yung inverter mga master. At dito naman sa kabila mga master, nandito yung kanyang 12 volts na LED light, emergency light, at saka yung kanyang USB, ayan, 12 volts na cigarette socket mga master pala. Okay, at dito sa may gilid mga master, nandito naman mga master yung kanyang input ng kanyang solar panel. Ayan, dyan po isasaksak. Okay, may connector po yan mga master. At ito sa harap, nandito na yung charge controller na 30 ampere. At syempre meron siyang mga output ng 12 volts para sa 12 volts na mga ilaw. Apat na piraso po yan mga master. Ayan. So nilagyan din natin. At syempre may switch mga master at mayroon din siyang fuse. Ayan, nasa taas. At dito naman master, dito kayo mag-charge ng cellphone. Ayan, dito rin sa kabila, ganun din. Ayan, bali apat po yan na USB port. At may switch din siya at may fuse. Ayan mga master, napakasolid mga master. At syempre dito sa may ibabaw, nandito yung kanyang main switch. Ayan. Pag binuhay mo, buhay lahat ng power. Pag pinatay mo, patay lahat ng power mga master. Yan yung pinaka breaker niya. Ayan, main switch niya mga master. Napakasolid din niya mga master. At ito na mga master, natakpan na natin at nabuo na talaga mga master at nakacharge na yan mga master. At tinisting natin yung ilaw, napakaliwanag. Ayan, napakasolid. Pagka nandun kayo sa dagat at madilim, pwede nyo yan buksan. Ayan, kung mayroon kayong extra na 12 volts ilaw, pwede nyo isaksak dyan mga master. At pwede rin yung mga 220 volts na mga ilaw dahil mayroon naman output na 220 yon mga master at gadget na 220 katulad ng electric fan. At dito sa harap, ayan, nakasaksak na yung charger mga master. Ayan, may fuse, may exhaust fan. Ayan, automatic yan. Aandar pag mainit yung inverter. Ayan, napakasulit, buong buo na mga master. May magagamit na kami sa aming outing outing. Maraming salamat. Hanggang sa sunod na upload.